Maging ang isa sa paboritong agahan ng mga Pinoy sa umaga na pandesal at iba pang tinapay, nagtaas na rin ang presyo. Pero asahan daw na mas magmamahal pa yan sa Disyembre, lalo na ang paboritong ihanda tuwing Pasko. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Kahit saan magpunta, dala ni Tatay Narciso ang kanyang senior citizen card para makadiskwento. At para nga makatipid, ultimo pagbili ng tinapay, ginagamit niya ito.
Importante talaga yung ano, yung presyo. Oo, yung discount. Pag kinukwenta mong ganyan, ay, ang laki ng ano, pwede na kumain ito, parang ang liit-liit na ng babayaran mo.
Isang buwan bago magpasko, tumaas ang presyo ng tinapay sa ilang panaderya gaya ng tindahang ito sa Maynila.
Dahil sa taas nga ng mga ingredients namin sa itlog, itlog, asukal, harina, yun lang. Noon, itong bibingka namin eighteen, nagtaas kami ng two pesos dyan. Bibingka, empanada, itong toasted siopaw namin, pati sa pandesal, yun, yung fifty centavos bawat isang peraso.
Ayon sa Asosasyon ng Panaderong Pilipino, may ilang bakery pa rin naman na kinakaya pa ang pagsirit ng presyo ng sangkap at ginagamit sa paggawa ng tinapay tulad ng itlog, margarina, patatas at L P G. Pero dahil sa laki ng operating cost sa negosyo, posibleng magmahal ang ilang klase ng tinapay na patok tuwing Pasko.
Ito yung nagpapahirap sa amin sa ngayon na ito ang magiging o pwedeng maging sanhi para maggalaw ng presyo ng kanilang mga tinapay. Pagtaas ng tubig, ilaw, rental cost, yung repair ng aming mga equipment, dapat yan uh, nami-maintain properly para kami ay huwag magkaroon ng problema lalo pa sa panahon ng Kapaskuhan.
Taya ng grupo, posibleng magtaas ng thirty hanggang fifty pesos ang presyo ng cake, dalawang piso sa ensaymada habang singkwenta sentimo sa potato pandesal. Kaya diskarte ni Rafi na tradisyon na ang paghahanda ng cake tuwing may okasyon.
Handa pa rin, ma'am, di, pero di gano'n siyang kalakihan, yung saktuhan lang, pang pamilya lang. Minsan lang naman dumaan sa taon yun eh, yung Noche Buena. Hindi naman everyday na gano'n.
Sa ngayon, nakapako pa ang presyo ng abot kayang Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Pero inihirit na rin ng ilang manufacturer sa Department of Trade and Industry ang dagdag presyo sa mga naturang produkto.
It's very ano, minimal lang po siya. Pero yung other expenses like yung Fuel, ma'am, parang taas din po. Ang asukal, although di na po gumalaw ngayon, medyo bumaba ng konti, pero mataas pa rin from the previous months and previous years.
Mhm.
So yun naman po yung factor sa ano, uh, justify po namin sa konting ano, price adjustment.
Una nang sinabi ng D T I na pinag-aaralang mabuti ang mga hiling na taas presyo. Pakikiusapan din ang mga kumpanya na maghinay-hinay para maging abot kaya pa rin ang mga bilihin. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.